Yan, magandang hapon po. Uh, narito po ako sa Barangay Agkawayan. Ayan, may nagtitinda po ng isda oh. At uh, atin pong uh, kausapin natin itong ano. Ayun, titinda ko. Ayun, may nagtitinda po ng isda ayun. At uh, atin pong lapit. Uh, oh, marami na nabinta.
Marami na po.
Oh, ano ba yung tinda mong isda?
Dat, tat, buging po.
Oh, ano no. Ito po. Ayan, maganda ito. Gusto ito nung Cuatro Marias. Mm. Magkano po isang ganito?
one twenty po isang supot.
Mm. Oh, kamusta?
Okay lang naman po kahit pagod, sulit naman po, nakakaubos.
Mm. Taga saan ka ba? Taga rito ka mismo?
Taga, ano po ako, taga Talawtaw po ako. Ang asawa ko po ay anak po ni Maximo Morales Alberto.
Taga rito. Mm. Eh, bali yan, nilalako mo yan.
Nilalako ko po to, tin- tinitinda ko lang po sa Kuya Junjun po.
Ah, bali, taga-tinda ka lang.
Taga-tinda lang po.
Mm, magkano ang, ano mo dyan?
Ang porsyento ko po sa sa one twenty po, bali twenty pesos po.
Porsyento mo? Mm. Marami ka na nabinta.
Marami na po.
Buhay, di wala na. Wala na pala akong ano.
Iyan na lang pong tatlong natitira.
Ila, ila tinda mo kanina?
Bali, pitong piraso po.
Isang piraso. Oo, kakaunti na pala eh.
Kaunti na lang.
Ah, sige, eh magkano lahat yan?
Bali, ano po, three sixty.
three sixty.
Apo.
Pwedeng matanong yung pangalan mo?
Ang pangalan ko po ay Arlene Delara po.
Arlene Dilara.
Delara po, opo.
Wow, pinsan pala ito ni Rapi. Hmm, kilala mo si Rapi? Tagalooc?
Hindi po.
Wow. Hmm, yan, pinsan mo pala Rapi, ano? May asawa ka na?
Mm. Meron po.
Ang mga anak?
Dalawa po.
Dalawang anak. Oh, nag-aaral?
Yung isa po nag-aaral, yung isa po hindi pa po, baby pa po.
Hmm, ayan, oh, sipag-sipag. Ilang taong ka na?
thirty po.
thirty. Yung asawa mo nang huli niyan?
Opo.
Wow. Ay, di sa inyo rin yan.
Ano po, yung lambat lang po ang ginagamit. Tapos yung bangka po ng kuya niya, doon po siya nag-ano.
Ah. Ah, bali porsentuhan, ganun.
Bale, porsyentuhan po.
Oo. Mm. Ayan, at uh, sige, kukunin ko na lahat yan para...
Ah, sige po, salamat po ng marami.
Mm. Bali, magkano to?
Bali, three sixty po.
three sixty.
Apo.
Oo. Mm-hmm. Ayan. Ikaw, hindi ka pa nagbabayad dito. Oo, yan, oh. Mayaman yan. Yan, akala ko hindi magbabayad sa iyo eh.
<laughs>
Oh, ayan, oh. Talagang...
Kanino nga yung pakan?
<laughs> Ayan, at kukunin ko na lahat yan.
Apo.
Magkano ka mo lahat yan?
three sixty po.
three sixty. Ah, sige.
Apo.
Ah, ako siya. Ah, ayan. Ah, na ano naman ako dito kasi panina pa siya nag-iikot.
Titinda.
At uh, ano, sabi ko, bilhin ko na lang lahat yung natitira na isda.
Pakiawin mo na.
Papakyawin na natin. Oh.
Sarap ng daing yan.
Oo. Three, kano yan?
three sixty po.
three sixty. Hmm, sukli ko.
Wala pong panukli.
Ah, wala kang panukli.
Wala po.
Hmm, di ba may mga anak ka mo nag-aaral? Hmm, sige, sa ako muna sukli, sa'yo na yan.
Salamat po ng marami.
Oh.
Makakabili na po ako ng bigas.
Oh, ah, bigas. Hmm. Sige, at least eh, may may panggastos ka sa ano, eh, okay na yun. At least eh, makauwi ka na rin ng ano, eh. Ayun, sakto po naman undas ngayon dito.
Thank you po.
Yung ano mo, ituloy mo lang yung mga ginagawa mo, ano.
Apo.
At uh, nakakatulong ka rin sa asawa mo, di ba?
Mm.
Hmm.
Salamat po ng marami.
Oh, ayan, oh. Tuwa siya si, ano pa, Lara. Ayan, ah. Ayan. At basta po may nakikita ko mga ganito dito at ikot ng ikot na ng kalsada dito po sa aming lugar, ay binibili ko na po para at least makauwi na sila ng maaga. Yun po yung ano natin. Pero masarap po itong daing, oh.
Opo, ang sarap po.
Dadaingin ko po ito.
Malaoy.
Oh, pwede rin siguro ito na, ano? Pwede rin siguro ito na dalhin sa Manila, eh.
Pwede po.
Mm, yan. Pwede sumaglit nga po lang ako dito dahil po ngayon undas. Ano muna doon? Sa bahay. Isda, baka bibili ka. Nagbibinta ko isda. Isda nga.
Pandaing. Tulingan?
Isda, ano ano, buging.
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 Hindi po.
Hindi.
Oh. Da, dali mo muna din kayo timba. Ilagay mo na lang doon sa ano, sa freezer.
Oo. Ganito?
Oh. Oh, yan. Ah, uh, sama na yung timba.
Hindi po. Hindi po, hindi po sa akin yun. Hiniram ko lang po.
Welcome to my vlog.
Ah.
<laughs> Hi.
Uh, oh, yan. Ito po naman, bibilad po ito ng palay. Yan, oh, sisipag din nila. Kasi po, tinamaan nga po ng bagyo dito sa amin din lugar. Nang basa rin po yung mga palay. Kaya ngayon, ngayon lang po nagpakita yung haring <laughs> araw. Dahil yun pong kahapon, saka nung isang araw, yung naulan pa rin dito. Ayan. Masaya na si ate. Siya ka ba ate?
Masayang masaya po.
Ah, <laughs> ayan. At kami po naman ay pupunta rin po ako sa sementeryo ngayon. Dahil uh, yung po mga mahal namin sa buhay, at least po ay kahit uh, minsan po sa isang taon mapuntahan po rin namin dahil hindi po rin kami ako, hindi po rin talaga ako nagpe-permis dito sa probinsya. At doon po talaga ako nakatulong sa Maynila. Antayin lang natin yung kapatid ko.
Thank you po.
Ah, ayan. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong uh, pagsubaybay sa aking channel. At ingat po lagi tayo.
Nag ano po, nag, nag ano ba, nasira po yung bubong namin.
Ano sira yung bubong ninyo? Doon sa may kay Dukal, doon nagtubig din doon sa inyong lugar na yan.
Sa ilog lang po.
Ah, sa ilog.
Mm.
Alam mo dito, sa may lugar daw dito. Ang tubig daw dito hanggang dito.
Oo nga daw po.
Dito sa buong pong kalsada na ito, ang tubig po dito ng Bagyong Kristine ay tumaas po ng halos sa pantay po doon sa ano ng gulong na yun. Yung pong gulong na yan, doon po sa pinakaibaba. Yung pinakalibil ng ano, hanggang binti. Dito po sa highway, kalsada. Ngayon po naman, yung ibang palay nabasa, tapos po marami po mga palay po rin dito na hindi pa po kasi naaani at uh, puro nangakadapa doon po sa lugar ng uh, Barangay Boron. Ayan.
At ngayon, napapasalamat po ako dahil uh, wala na yung bagyo. Sana nga po magtuloy-tuloy na itong gumanda yung panahon para naman na uh, yung iba na mga basa pa yung mga palay ay maibilad din nila. Ayan.
Salamat po ng marami ng maraming marami at inubos niyo po yung paninda ko at salamat din po sa bigay niyo sa amin na perang sobra.
Oh.
Thank you po. Makakatulong po sa amin to. Thank you po ng marami.
Ah, sige. Sige, ingat ha.
Ingat po.
Sige, bye-bye.
Salamat po.
Ayan, at least nakauwi na si Arlene, no? Hmm, ayan, may rami, parang may nagtatanong pa sa kanya. Ayun. Ayan, oh. Tapos paghapon po, ito ginagawa nila.